Brother Eli. Magandang araw po. Lagi po kaming dumadalo sa mga gawain at nakikinig sa pangaral niyo po. Pero di po ka kami kaanib. Masasama po ba kami sa maliligtas? Brother Eli. Alam mo kapatid na Purita, hindi ko alam hatulan kung maliligtas ka o hindi kasi Uh, hindi ko nakikita yung puso nyo. Pero ang nalalaman ko yung nasa Biblia na ayoko kayong hatulan dahil hindi ko nga alam kung ano nasa isip nyo. Bakit ayaw kayong umanib? No? Kung ang hindi nyo pag-anib ay talagang dahil ayaw nyong umanib, hindi ka maliligtas kapatid kung talagang ayaw mo lang umanin. Bakit? Eh kasi utos ng Diyos yung pag-anid. Isa yun sa utos na dapat nasundin ng tao. Sa 12.9 ng Roma, ganito nakasulat. Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti. Yung pakikisanib o pakikisama, utos yon. Akala nung iba, yung mga ibang iglesia, basta sapat na lang makinig ka ng makinig. Eh paano yun kung hindi ka sasama sa pagtupad? Lalabas mababali, wala. Kung nakikinig ka nung salita, paano mo tutuparin kung hindi ka aanib? Eh isa yung, isa yung pag-anib, isa yun sa mga aral ng Diyos. E eh, ayaw mo kapatid. Kung talagang ayaw mo, ano? hindi ko sinasabi na ayaw mo. Kaya nga ayaw ko sa yung humatol kasi hindi ko alam kung talagang ayaw mo lang. Kasi pagka talagang ayaw mo lang, uh, ang kahulugan nun, itinatakwil mo si Kristo. Pag ayaw mong tanggapin yung kanyang salita. Basahin natin ang Juan 12.48. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Ayon, ang sabi ng Panginoong Hesus, ang nagtatakwil sa akin, paano ba yung pagtatakwil sa kanya? Hindi tumatanggap sa aking mga pananalita. Kaya pagka hindi natin tinatanggap yung pananalita, yung aral, yung turo ng Painonso Kristo, it is tantamount to rejecting Him. Pagtatakwil sa Kanya yon At pagka itinakwil natin ang Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pagtatakwil natin sa Kanyang aral, ay hindi po tayo maliligtas doon, kapatid. Kung talagang ayaw nyo lang dahil Ayon niyong tanggapin yung aral ni Kristo. Mahirap ka pong maligtas doon. Kasi ang magtatakwil sa aral ay hindi po maliligtas yun. Jis, umpisa natin sa 28. Ang magpawalang halaga sa kautusan ni Mueses sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Gaano kayang higpit ng parusa sa akala ninyo ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring dibanal sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya. Ayon, ang sabi sa Biblia, yung noong araw sa panahon ni Wesis, yung hindi susunod sa utos ni Wesis, sa harapan ng dalawa o tatlong saksi, papatayin nyo ng walang awa, babatuhin nyo hanggang sa mamatay. E gaano kaya ang higpit ng parusa sa akala ninyo, ang wika ni Pablo, ang ihahatol doon sa yumuyurak sa anak ng Diyos, yung nagtatakwil sa anak ng Diyos. Pag itinakwil kasi natin ang Panginoon Kristo, ay tinatakwil natin ang Diyos paano tayo maliligtas? Basahin natin ang Jesus. This is sa is ng lukar. Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig. At ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil. At ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil ang sa akin nagsugo. Ang nagsugo kay Kristo, ang amang Diyos ng langit. Eh pag itinakwil natin siya dahil ayaw natin tanggapin yung kanyang salita, ang itinatakwil natin ay ang Diyos na mismo. Paano ka kaya maliligtas kapatid kung parang tinatakwil mo ang Diyos dahil ayaw mong tanggapin yung kanyang salita? Pero ayaw kitang hatulan sa dahilang hindi ko naman alam kung itinatakwil mo talaga yung salita, eh, kung ayaw mo talaga. No? Pero kung susunod ka po sa Biblia kapatid, ano, ang sabi po ni San Juan sa unang Juan, ganito. Sabi niya sa mga kapatid nung unang siglo, uh, sa sa 3.18. Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita, ni ng dilaman, kundi ng gawa at katotohanan. Hindi naman tunay na pag-ibig yung salita lang eh. Meron mga tao kasi, Mahal ko ang Diyos, mahal ko ang Diyos, uh, I love you Lord, etc. Kakanta pa. Pero ang sabi po ng Biblia, huwag tayong iibig sa salita, kahit sa dila man, kundi ng gawa at katotohanan. Kailangan yung salita ng Diyos, ginagawa yun, isinasa gawa, isinasa buhay, tinatanggap. At pagka tinanggap yun, E eh, maaanib ka kasi ang nakasulat sa Biblia, aanib ka doon sa mabuti na nakilala mo. E eh, mo mong umanib, parang pagtatakwil yon. At meron pong babalaan Diyos doon. Sa 1.24 ng Kawikaan, ganito nakasulat. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo kung magkagayoy, tatawag sila sa akin. Ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon. Ayon, maliwanag kapatid yun, ano? sabi ng Diyos, tumawag ako, tumanggi kayo. nang takwil kayo. Inyunat ko yung aking kamay, ayaw kayong makinig. Inuwi nyo sa wala ang buo kong payo. Hindi nyo inibig ang aking saway. Ako naman ang tatawa pagka ang inyong kasakunaan dumarating na. Pagka ang kasakunaan mo darating na parang ipo-ipo at saka ang hirap at ang happy say dumating sa inyo, tatawag kayo sa akin, hindi na ako sasagot, sabi ng Panginoon. Yun ang warning ng Jose. eh. Pag hindi tayo tumugon sa Kanyang tawag, pag hindi natin siya sinunod ang Kanyang salita, darating ang araw ng Kanyang paghihiganti sa tao. Yun yung kasunod na talata dun sa binasa natin kanina Ikalawang Tesalonika, kapitulo 1, versikulo 8 na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Gaganti ang Diyos sa ganong mga tao na hindi kumikilala sa Kanya ayaw tumalima sa Ebanghelyo. Kaya yung salita po ng Diyos nasa Biblia para sundin natin. At isa sa mga susundin natin, aanib tayo doon sa katotohanan. Isipin mo kapatid ano, asan ang logic? Si Kristo at ang Ama nagtayo ng iglesia, may samahan. Yung samahan na yon nasa Biblia. Ang aral no, nasa Biblia. eh, ayaw kang sumama. O eh, di ba ang logic noon, eh? parang ayaw mong sumama dun sa itinayo ng Diyos? Ang logic nun, parang baliwala lang iyo yung ginawa ni Kristo. Yung ginawa ng Ama sa Langit. Na si Kristo, nagbuwis ng kanyang buhay para sa iglesia matubos ang kasalanan ng tao. Tapos ayaw mo sa iglesia, ayaw kang umanid. Hindi ba yun eh, parang ang logic nun eh, ayaw mo kay Kristo? Basahin natin ang gawa 2028. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang Iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo. Yung Iglesia ng Diyos, binili ni Kristo yon ang kanyang sariling dugo. Kaya siya nagsakripisyo, kaya siya na pinatay, kaya siya nagtiis dahil para matubos niya ang iglesia. E, ayaw natin na tayo maging bahagi ng iglesia parang itinatakwil natin yung sakripisyo ni Kristo. Ikaw na ngayon ang makakahatol sa iyong sarili, kapatid, kung maliligtas ka ba o hindi pag hindi ka umanib sa iglesia dahil ayaw mo. Ngayon, hindi ko alam kung meron kang ibang dahilan dahil sabi mo kasi lagi kang dumadalo sa gawain nakikinig pero hindi ka umaanib. Hindi ko alam yung dahilan sa likod nun, kaya ayaw kitang hatulan. Pero kung ang dahilan nun ay ayaw mo talagang umaanib dahil parang ayaw mong pahalagahan yung tawag ng Diyos at ni Kristo sa iyo, wala ka pong kaligtasan nun. Ikinalulungkot ko, I just have to be frank. Kailangan akong magsalita ng prangka kung ano yung sinasabi sa Biblia. Hindi naman ako kagaya nung paniniwala pagka hindi kaanib, hindi na maliligtas. Naniniwala kami may mga hindi kaanib na maliligtas. Meron kasing mga hindi kaanib na hindi nakarinig o kaya hindi narating ng pangangaral, hindi na anib. Hindi ko hinahatulan nyo na hindi na maliligtas kasi halimbawa, hindi naman siya nakakilala, wala naman siyang narinig. Parang nung araw, may mga tao nung araw nakatira sa kuweba. Nung araw, wala pang Bibliang masyado. Namatay sila, hindi pa sila nakakarinig. May pag-asang maligtas yun, kapatid, yung mga taong ganon. Pero kung nakapakinig ka, naintindihan mo, naliwanagan mo, ayaw mong tanggapin, iba yon Iba yon dun sa hindi naanib kasi walang narinig. Yun, may pag-asa pang maligtas yung mga hindi naanib na walang narinig Kagaya eh. ng mga ermitanyong sinasabi na buhay sa kuweba, hindi nakarating sa sibilisasyon, etc. Eh, ang Diyos hahatulan sila sa puso. Basahin natin ng Roma 2, versikulo 13. "...Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga hintil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili." Sabi ni San Pablo, Merong mga hintil na walang kautusan kasi hindi narating. Ang mga hintil yun yung mga taong walang kilalan Diyos. Parang yung mga ninuno nating Pilipino nung araw, ang tawag yata ron yung mga uh, yung mga ita, yung oh. hindi narating ng aral ni Kristo yun eh. May pag-asa yun. Kasi kung yung mga hintil lang wika, walang kautusan sa katutubo, e eh, nagsisitalima naman sa bagay ng kautusan, di naman sila gumagawa ng kasamaan. Ang mga ito, kahit walang kautusan, siyang kautusan sa kanilang sarili, na, ang sabi sa 15, na nangagtatanyag ng gawa ng kautusan na susulat sa kanilang puso, na pinatototohanan ito pati ng kanilang budhi. Ayun. Ang tao kasi, sinusulatan ng Diyos ng kabutihan sa budhi, sa puso. Eh, halimbawa, kahit wala siyang narinig na kautusan, hindi naman siya gumagawa ng kasamaan sa kapwa. May pag-asang maligtas yun. Kung nasa labas ka, dahil hindi ka nakapakinig ng aral, hindi ka narating, pero gumagawa ka naman ng nasa puso mong kabutihan, maliligtas ka. Yun ang sabi ni Pablo yung mga hintil na walang kautusan sa katutubo, kung gumagawa ng bagay ng kautusan, ang mga ito aariing ganap ito, sabi ni Pablo. Kasi hindi naman yung nakikinig ang aariing ganap eh, kundi yung tumutupad sa kautusan. Nakapakinig ka man, hindi mo naman ginanap, wala ka rin kaligtasan. Pero yung hindi nakapakinig, eh hindi naman lumalabag sa kautusan, gumagawa naman ng kabutihan, may kaligtasan yun. Eh sa'yo, hindi ko pwedeng i-apply ito kapatid na purita kasi sabi mo nakikinig ka na eh. Eh kung ikaw lang hindi nakapakinig tapos tatanong sa akin ng anak mo na ang nanay ko po ba may kaligtasan, maaaring isagot ko meron pagka mabuti siya at kahit wala siyang nalamang aral, maris siyang maligtas. Pero sabi mo kasi nakikinig ka na, dumadalo ka na, pero hindi ka umaanib, Ibang isituasyon yon. Sana naunawaan mo yung sagot ko, kapatid. Yung walang napakinggan, pero hindi naman gumagawa ng kasamaan sa kapwa, maaaring maging dapat sa Diyos yon. Pero kahit ikaw ay makinig ng makinig, pero hindi mo tinutupad, hindi ka po maliligtas. Yun po ang tamang sagot sa inyong tanong. Kayo na po ang bahalang. Uh, humatol sa inyong sarili, kapatid na Purita. Salamat, Brad Eli. Salamat po sa kayo ng Panginoon.